Yan, hello guys. Ipapasyal ko muna po yung aking doggy. Ito po ay si Saver naman guys. Saver, hello ka naman sa vlog ng nanay. Hello ka. Hello sa vlog ng nanay. Hello, hello. Hello sa vlog ng nanay. Saver, come here, come here, come here. Come, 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 come. Ayaw po niya sabi. Ayaw niya sa video guys. Ayan. Ayan, ganito po si Saver guys. Ah, lagi po siyang ano, nagpapalabas po ng bahay guys. Ayan, ganyan po siya. Yan, ano, ah, meron po siyang daily routine po ang ginagawa namin kay Saver. Yan, kaya po ano, ah, si Saver po ay ah, ah, napakabait po niyang aso guys. <laughs> Sobrang bait po nito. At ano, wala po kaming problema dito guys. Kapag po nasa labas siya, yan, ganito, pag-alagala lang kami, ganyan. Papasyal-pasyal kami. Ayan. Saver, dito na. Hmm. Ayan po, dito po kami sa ano, sa labas. Let's go na, Saver, let's go. Dito tayo, dito tayo. Lakad-lakad tayo. Ayan, katatapos ko lang po mag-live guys. <laughs> Kaya po nakabihis po ako guys. <laughs> Yan, hanggang dito na lang po guys ang aking video. At ano, bye-bye ka na Saver, bye-bye, bye-bye. Bye-bye Saver. Ay, busy po siya. <laughs> Thank you po sa inyong panonood guys. Maraming salamat po sa lahat po ng mga uh, pumapasyal po sa aking mga live videos. Thank you so much po. Yan, at uh, try ko po nga ano, bumalik po sa inyo guys. Yan, thank you, thank you po. And uh, subscribe na din po kayo. Thank you for watching. Bye-bye!